Mag-update lang po tayo ng ano, ng pagbuo ng sopa. Ito itong ibubuo natin, oh, mga boss. Yan. Yan. Bubuo po tayo. Yan. So ito yung sandalan. Ito yung sandalan. Ibubuo natin dalawang piraso. Saan ba yung isa? Yun, sa labas. So, ayan. So, ayan mga boss, ah, nabuo na natin. Yung kulang na lang nito, yung sa gitna, yung upuan. So, ayan mga boss. Oh. Yan. Yan yung may buwang dyan, yung may puwang. Yan yung kulang. Ayan. Yung dun sa ano, yung dito. Ayan. Nabuo na yan. Andito yung ano, andito yung upuan, dito yung dalawa. Kakabit natin mamaya. Ayan. Ayan, yan. Kaya ano mga boss, oh, kaya mahirap ilabas tong ano na to. Yung sopa na to or couch na to. Kita niyo naman yung daan mga boss, oh. Yan. Yan. Hindi talaga yung kasya dyan. Tapos yun. Yun. Nasa third floor po tayo. Nasa third floor tayo mga boss. Yan. Yan. Kaya hindi kasya yan dyan. Yan lang pinakadaanan. Kaya ang ano namin, solusyon namin, ano namin, inano namin, pinag-iwalay. Yan na yung kasama ko. So ayan mga boss, mamaya pag na ano mga boss na symbol, ang gawin ko na lang dyan ay punuan ko na lang ng ano, ng ng metal screw, yung mga wood screw. Punuan na lang natin para pulido, tsaka ano, para ano siya matibay, pulido yung pagkagawa natin. Yun na lang ano natin, pupunuan natin dyan. Tapos ilalagay na natin yung yung doon, yung dalawa, yung nandun sa labas. Pagkatapos yung ano na lang, yung yung paa.
Ito yung paa niya. Yan. Yan ang paa niya. Lalagay natin. So, ayan. Okay. Anuhan man natin ng ano, one screw. Yan. Ganda. Yan. Yung headrest. Auto to.
Na po natin na simple yung ano, napakabigat po yan mga boss ng ano. Hindi kaya ng isang taong ano yan, buhatin. Sobrang bigat. Sayang may ano, may may kuwan ng araw. Sikat ng araw. So dito natin. Eh, ano natin. Yan. So ayan. Ayan mga boss, ganda. Yan ang kulay pala niya mga boss dati ay ano, ah, ang kulay niya dati puti. Pinalitan na natin ng ano, ng uh, kulay itim. Ano niya. So ayan mga boss ang kabuuan niya. Yan. Ganda ng pagka ano. Ganda ng pagkayari natin. Pasensya na kayo mga boss, ta, hindi ko na napakita yung pagtayo natin. Ta, ano, busy na tayo mag ano. Busy na. Ayan. Pero ang ganda. Ayan. Okay.
Thanks for watching. And don't forget to subscribe.